Isang mapagpalang araw, mga kababayan. Nais ko pong ipagbigay alam na kung sino man ang nakakilala kay Kuya, sana po ay share natin at makilala siya ng kanyang mga kamag-anak. So, samahan niyo po ako for today's vlog. Let's go! So mga kababayan, may nakita ko dito poging binata sa may gilid ng expressway. So along ano to, Osmeña, Makati. So lalapitan, subukan natin siya lalapitan kung nakakausap siya. No? So baka kilala ito, mga kababayan, pa-share po natin yung video. Sa ganitong paraan, pag nakita siya ng kanyang kamag-anak, ay makakatulong tayo sa ating kababayan. Ito po ang mission ng Team Daddy Frankie, makatulong sa ating kababayan. Thank you so much po sa ating mga sponsor, People Philippines, Speed Metal, kababayan. Maraming maraming salamat po. Subukan natin kausapin si Kuya. Kuya! Pilipino? Tagalog? Nakakaintindi ka Tagalog? Ha? Tagalog ka? Kumain ka na? Kaya, kaibigan ako, kaibigan. At anong lugar na to? Anong lugar na to? Kuya, Makati na to, Manila? Ha? Kumain ka na, kuya? May pagkain ako dyan. Gusto mo? Pagkain, pera. Pera? Pa, anong pangalan mo, kuya? Ha? Anong pangalan? Bigyan kita. Burger. Gusto mo yan? Mamaya? Kainin mo mamaya? Ha? Pera? Ito. Yun, ito. Anong pangalan ni kuya? Kaibigan ako, kuya. Kaibigan. Anong pangalan mo, kuya? Ha? Masarap yan. Oo. Sarap yan. Kainin mo na, kuya.
Ayan. Ano yung kalakal? Ingat ka, ingat. Ayan mga kababayan, so ano siya, yung binata mga kababayan, napakagwapo, napakagandang lalaki, no? So, dala ng depression. So, sa mga pamilya niya na namumukhaan po siya, no? Pa-share para makita siya ng kanyang mga kamag-anak. Ito po yung munting mission natin na katulong sa ating mga kababayan kahit sa maliit na kaparaanan, no? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating mga adhikain.
Kaysa po ng Team Daddy Frankie, Daddy Frankie Official at ng buong sambayanan natin at ng Shipa Philippines, Sped Metal, Immortal Motovlog. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Sana makatulong po tayo sa maliit na paraan sa ating mga kababayan. Hanggang dito na lang po ating vlog for today's vlog. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!